Dito ma'am, magkano to ma'am?
Lima.
Ah, ito 5 piso.
Lima yan dyan lang.
5 piso lang yan. Yan, ang dami mo nang mabibili dito. 5 piso lang yan, oh. Dito, ano pangalan ng shop ma'am ulit?
Yogurt.
Yogurt. Yogurt shop?
Yung shop daw, yung shop.
Ay, yung shop. <laughs>
Ay! <laughs>
Natawa tuloy si ma'am.
Ayan sir, oh.
Diba?
3K.
3K-07 yung stall. Ay, yung pangalan, ano, yung number ng stall, di ba? 3K yung stall nila. Sa third floor sila, malapit silang sila sa may elevator.
Para makita natin.
Yan, si ma'am yung pag mag-assist sa inyo pag pupunta kayo dito. Anong oras ma'am bukas ma'am?
Mga 8.
8 to 8 bukas na hanggang yung oras ng sarado hanggang 5:30.
5.
So hanggang 5:30 oh. Yan, bukas sila dito ng 8 hanggang 5:30. Ayan guys, nandito ako ngayon sa may bilihan ng mga tsokolate dito sa may third floor ng Divimall sa may Divisoria, Manila guys. Napakadami yung nakikita natin dito na bilihan ng mga tsokolate na available dito. So guys, tuturo kayo dito sa mga available nila ng mga tsokolate at candies. Yan, ito guys. So ito, Barpola, Truffle. 120 pesos to guys, oh, yung kanilang Barpola.
Ilang piraso?
Ito 120 pesos din to. Yung Barpola chocolate. Yan, naka-box guys, oh. Pwede dito pang ano, pang regalo sa mga mahilig magregalo ng ganito mga tsokolate, matatamis.
Same price din.
Tapos ito rin, oh. Magkano nga itong ice cream, sir? Mga box. Parang ice cream. 120. So 120 pesos dito guys yung ganito. Yan. Pumunta tayo dito. Ang daming mga candy dito na nakita natin. Tapos magkano dito per box, sir?
Ano pa?
Magkano dito? Isang ano?
100.
100 to. So dito ganun din yung mga presyo.
Iba-iba po pre.
Ay, iba-iba. So ang dami dito yung mga candy nila guys, oh, na available. Wholesale sa retail pala rito, pwede. And yes, may Divisoria Mall to yung ano, dito lang sa may third floor. Tapos yung pangalan nito sa ng ano, tindahan.
Ano po? 3K.
3K. 3K store. Ito. Ayan, oh. Meron sila ditong coin chocolate. Ayan, oh. Dito sa magkano dito? Yan, 100 din dito. Tapos mga gamit, yan, oh. Ang dami guys, oh. Ito 80 pesos, may kasama ng laruan. Na sa labas makikita nyo sa na napakadaming mga candy, chocolate na available. Sa kanilang tinitinda rito. Ayan, oh. Ikot tayo dito.
Sabay mo.
Magkano dito ma'am sa ganito?
80, sir.
Ah, 80. 80 pesos to guys. Tapos, halos ito mga 80 pesos to ma'am. 80 pesos.
Yes, sir.
So ganito nila ang mga top fruity. 80 pesos lang yung isang ano nito. So, ilang piraso kayo? Mga ilang piraso?
Mga more than 30 po.
Ayan, 30 pesos to guys, oh. So 80 pesos. So pwede ito pang wholesale ma'am, no? Retail.
Yes po, pwede.
Ayan. Top fruity flavor, ang dami guys, oh. Ayan. Ito yung nakita ko rito na napakadaming mga binibentang tsokolate tsaka candy. Ayan, oh, ito yung assorted na jelly cup. May available din sila rito guys. So ito ay
Tapos pag tinanggal mo siya, no?
24 pieces to. 24 pieces.
Sumakit yung dito ko.
And may nakita din tayo ditong pineapple yummy. Oh. Yan, available din dito guys. Oh. So halos ano to, 30 pieces, oh. Yung kanilang yummy pineapple. And then dito may available din na mango. Ito yung mga dried mango na fudge. Yan, oh. So ito ay 20 pieces to, 300 grams. Yan, available dito guys. So kung gusto mag ano, pwede nang tanungin sila dito guys sa available mga price ng kanilang mga candy. So dito sa mga kanilang tamarind, you know, spicy tamarind, 1 kilograms to. Ma'am, sa spicy tamarind yung magkano?
100.
Yan, 100 isang kilo nito. Yan, pwede ito pang repack ah. Ito 150 guys to, 150 pesos, 400 grams na siya. Ito, mayroon din tayo nakita dito na Big na chocolate, ano, na candy rin, 110 pesos. Yung mga ganitong ano nila, 110 pesos yan. Yan. Ito mga fruit, vegetable, oh, mga fried, ano to, mga dried fruits vegetable available dito. Yan.
Na lang, 20 pieces.
Ganito, oh. Meron din sila rito yung dried okra.
55. 55 pag 20, ang 20 pieces bibilin mo, 50 pesos na lang.
20 pesos pag bibil. 50 pesos. Yung isa. Yung dried okra.
Pag isa nga, 55. Pag 20 piraso, 50 na lang.
Ganun. 15 na lang siya. 55 pag isa.
Oo.
Pero pag marami yan, yung 20 peraso, 15 na lang. Ah, ganyan. Ang dami, oh. Tsaka may mga ano pa sila dito, mga dried fruits din, oh.
Okay ba?
Ito rin, 55 din to. Yan.
60. Oh, 60 na.
Yan, 60 to, yung dried fruits nila. So 100 grams to siya.
Cereal po yan.
Ah, cereal po ito. Ayun, cereal.
Yung ganyan magka.
80.
Ah, maliit.
80. Itong ganito.
Ganito.
Mga dried vegetable.
Wala kayo yung
Itong white rabbit, ma'am, magkano, ma'am?
110.
110 isang ganito.
ano na.
Retail, oh. Yan, oh.
20. 10, 10, 20.
Dito, ma'am, sa okra retail niyo po, magkano?
80.
Ay, 80 pesos to.
20 yun.
Ah, 20. So ito 20 pesos lahat dito. So mga ganitong tsokolate nila available dito. Pati ito, 20 pesos din to, ma'am.
10.
Ah, 10 sa ganito. Ayan. Mercy's. So dito, ma'am, magkano to, ma'am?
5.
Ah, ito 5 piso.
5 yan dyan lang.
Ayun, oh, 5 piso. Ang dami, guys, oh. 5 piso. 5 piso lang. Ito, kuha tayo ito. 5 piso. Yan, ito guys, oh, 5 piso. 5 piso rin to.
Yes po.
Bubble gum yata.
Ah, bubble gum to. So dito, mga 5 piso to. Basta ganung pailira, 5 piso. So yan, mamili tayo ito, 5 piso. Ito, ano rin to, ma'am? Tsokolate rin.
Benta ka ba?
Ha? Hello Kitty, oh. So, gummy candy pala to. Ito, gummy candy rin. So, 5 piso to guys, oh. Tapos, mayroon din dito Peppa Pig na gummy candy. 5 piso lang din to. Pati yung Doraemon, no, 5 piso lang din to. Yung gummy candy nila hanggang dito. Ayan, oh, Stuart Kevin Bob. 5 piso lang yan guys. 5 piso lang to. Mabuti na daanan natin to dito.
Dami rin.
Gami rin yan. So 5 piso rin to. 5 piso lang yan. Yan, ang dami mo nang mabibili dito. 5 piso lang yan, oh. Dito, ano pangalan ng shop, ma'am, ulit?
Yogurt kuya.
Yogurt. Yogurt shop?
Yung shop doon, yung shop.
Ay, yung shop.
Ay, ito.
<laughs>
<laughs>
Natawa tuloy si ma'am.
Ayan, sir. Oh.
Diba alam?
3K.
3K-07 yung stall. Ay, yung pangalan, ano, yung number ng stall, di ba? 3K yung stall nila. Sa third floor sila, malapit lang sila sa may elevator. Sa Divisoria Mall lang guys, third floor. Ayun, food court. Yung kanina yung kinainan namin, yung food court yun. Sa food court lang din sila guys.
Third floor ng
Yung third floor ng Divisoria Mall. So madali lang makita to guys kasi halos ang laki nito, nga haba oh. Yun si ma'am. <laughs> Yan, si ma'am yung pag mag-assist sa inyo pag pupunta kayo dito. Anong oras ma'am bukas ma'am?
Mga 8.
8 so 8 bukas na hanggang yung oras ng sarado hanggang 5:30. So hanggang 5:30 oh. Yan, bukas sila dito ng 8 hanggang 5:30. So pwede ka makapasok din ma'am. Tingnan natin yung ibang ano. Pasok tayo dun sa loob.
Pwede rin daglanin ng
Yan, oh. Sa mga big chocolate nila, yung mga nakabox, meron sila dito mga available na mga chocolate. Oh. Gaya nito, oh. Yung Cupidos. Yan. Cupidos nila. Nasa magkano to ma'am, yung Cupidos nyo?
100 po.
Yan, 100 pesos lang to. Chocolate.
Ito po, almond, 55.
Yes, oh. Yan, 55.
Wholesale niya, less 5 pesos.
Less 5 pesos pag wholesale po. So 55. Pag marami yan, mga ilang peraso po. Para 6 para ano lang siya, 50 pesos.
Mga 6 pataas.
So dito, sa ganito ma'am, yung mixed nuts nyo,
Yan po, 75 pesos lang yan.
yun, 75 pesos lang to. Pag wholesale naman, so magiging, ayun, less 5.
Less 5 po lahat, sir.
So lahat, less 5. So lahat dito ma'am, yung ganito, almond, puro ano lang to. Bali, 6, 55.
Opo.
May less lang na 5 pesos pag maramihan. So 6 na box na ganito na bibili nyo, may ano sila, less 5. Basta pag 6 na piraso ng inyong bibilhin. So ito, mabili rin to, itong ano, seaweed nila.
Seaweed.
Magkano na sa ngayon to ma'am?
25 po yan.
25 pesos.
Meron kaming isang balot yung malaki, 150.
150.
9 pesos po.
Yun. Pag isa lang, 25 pesos. So doon lang sa malaki, tapos may discount na yun. Marami yung makukuha nito. So mga wholesaler guys, oh, yung mga mas makakatipid kayo, makakamura kayo.
Makakamura.
Dito lang yun, mapupuntahan nyo lang sila dito guys.
Maramihan pala siya, hindi pwedeng
Opo.
Ayun oh, yung dami oh.
Isang ano lang po yung carrot.
Ano yung mga ano, mga yung binili natin kanina. Yan, ang dami guys oh.
Wala pa po yung assorted eh.
Ayun oh, yun yung binili namin kanina guys na 2.5 kilos to, yung mga ganito.
2.5 kilo na po laman. Opo, 100 plus.
So magkano yung ganito, ma'am?
500.
Ito 500 pag ano, balik 2.5 kilos. So mga ilang piraso yan pag
Opo. Nasa 100 plus po.
100 plus. So yan oh, dito sa mga ano, naghanap ng mga ganito, mga pang wholesale. Nandito pala yan, makikita lang dito. So at least kung naghanap kayo ng pantinda, yung mga malalayong lugar, yan, pwede. Mayroon din ba kala ipipid ito, ma'am? Wala. May ipipid siya.
Meron sir, nandun.
Ah, nandun. So yun, mamaya tingnan natin yung ipipid nila. Sa ano, yun pala. And then dito mga taikot sa mga ano, sa mga ganitong ano nila, candy. Yan, meron silang Hang Shing Tang. Yan, yan. Ang dami oh. Yan. So dito guys, ipiplex ko lang sa inyo yung kanilang available dito na mga chocolate.
Babae sa ganyan.
Ito, explosion cookie balls. Yan oh, meron sila dito available. Yan oh, meron din dito. Ayun to guys, mga available nila, ang dami.
Ito na yung parehas din naman eh.
Yan sir, 110 po.
110 pesos to, yung Barpola chocolate.
Marcola chocolate.
Yan oh, ang ganda.
Panda, chocolate.
Ano to? Mangga ba talaga to?
Snack treats, you know, Armada, yan.
Soft mango. Ah, soft candy.
Ah, candy, hindi sa mangga na ano?
Dried mango? Hindi sir.
Wala kayo, no?
Wala pa po.
Candy pala, wala ko.
Snowflake, available din dito guys, oh.
Soft candy lang po siya.
Then may <clears throat>
Yung pickles nyo.
Ay sir.
ayan oh, mango flavored pads, available din dito guys. So yung kanina nasa labas, available sila.
Sprinkle?
And then dito sa mga tsokolate nila, ganito guys, oh. Yan. So Barpolo chocolate, meron sila dito available. Dito ma'am, magkano sa ganito?
Magkano sampalok natin?
Yan guys, ito. Yung chocolate na truffle, meron sila dito 100 pesos. Yan oh. Yung Adora chocolate, 100 pesos lang din yan dito. Yan oh, napakadami guys. So dito magsawa talaga kayo sa pamili ng mga available nila na mga candy sa chocolate. Yung mga mahilig sa chocolate, available dito guys, oh.
Cookies.
Yan. Yan, may Barpola, Cranky Milky Choco, yan, available dito guys. Yan oh. Yan, pwede kayo dito bumili ng mga pang wholesale o retail ng mga candy tsaka chocolate. Yan, may meron sila dito mga Adora nuts, oh. Yan oh, nakabox yan. Yan oh.
Estudyante.
Tingnan natin guys, oh.
Tatay yun ah. Oo, pwede po yan, madam. Kahit 10 po. Kasi marami naman po siya laman eh.
Yan.
Yan, ganito. Meron sila ditong available na ganito. So sa mga ganito, ma'am, yung mga nuts nyo, magkano ngayon to?
Ito po, 250.
250 pesos.
Up.
Hanggang doon, 250 pesos.
Ito po, ano, pistachio, 270.
Ah, yung pistachio nila, magkano to, ma'am?
270 po dito.
270. So, ito ang tawag dito, ma'am. Sa nuts, pistachio din to.
Cashew. Cashew.
Yung cashew nuts.
Cashew.
Yan, kasoy. So, yun.
Ito, almond.
Itong almond. Yan. Yan yung mga nuts nila dito na available, guys. Na Adora. Yan. Ang dami, guys, oh. Na inyong mapagpipilian dito. So, flex lang natin dito, guys, yung kanilang mga available. Ito, mayroon sila ditong Barpola chocolate, oh. Naka, ano to, mayroon ng lagayan mismo.
Bayot!
Yan. Magkano to ngayon, ma'am? Ganito.
230 po.
Yan, oh, 200 to ngayon, oh. 200 pesos. Yan. So, sa mga gusto mag-reseller, ma'am, pwede rin dito mag-reseller sila ng mga paninda niyo.
Oh, marami pong nagkumukuha dito na.
Ayun. Mga ano. So, yan, punta lang kayo dito, guys. Pwede kayo mag-reseller dito sa mga gusto ng ganito mga paninda, guys. Mga tsokolate at saka yung mga candy available dito. Ito, makita din natin tong Erosa, oh.
Baby, keep this
Yan. Erosa.
Yan, ma'am. Masarap na siya, ma'am.
Yan, Erosa din to.
Ito, ma'am, oh.
Yan.
150 siya, ma'am. Marami siyang ma'am.
Ang dami. Ang dami, guys.
Ma'am.
Yun. Yung dagdagan mo na. So, yung kanilang palang ano, FB page Susan Store. Yan, Susan D Store. Yung kanilang FB page, Susan D. Yan. Ito, meron dito ano guys, oh, chocolate cones.
Kukulo.
Yan. So sa mga nakabox naman guys, yung mga ganito, mga pangregalo na ganito, mayroon silang available na ganyan. Yeah.
Tsaka,
Meron pa dito, ma'am.
Adora cookies, meron na available dito na Adora cookies. Yan.
35.
Cranberry flavor naman to. Yeah.
75 yun.
Ayan, oh, napakadami talaga ditong namimili guys. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang ating ginawang video for today. Sa mga hindi pa nakapag-follow at nakapag-subscribe sa ating YouTube channels ay paki-subscribe po para lagi kayong ma-notify sa ating mga latest video upload, at sa ating Facebook page, paki-follow lang din para lagi kayong ma-update kung may mga latest video upload tayo guys. At maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang muna guys.